Ayan, ito na nga yung oras na babalik na si Maria sa Ligao. Umuwi lang ako saglit para kumuha ng dried garlic. Ayan, ito lang yung ano, ipapabaon ko sa kanya. Ay, charot. Ayan, basta ito yung ibibigay ko sa kanya. Kasi nagluluto siya sa kanyang kantin. So, kailangan, kailangan niya to. And ako naman ay uh, lutong bahay lang. So, hindi ko masyadong nagagamit. And napakarami nito. So, ibibigay ko na lang kay Maria. Actually, galing ako dun sa kanilang bahay kanina and nakipagkwentuhan. Walang katapusang kwentuhan and chikahan ng mga buhay-buhay. Ayan, nandyan na siya, oh. Naghihintay na siya ng tricycle and hinihintay na rin niya ako. Pero dadaan pa siya sa lighthouse kasi nga sasabay siya kina Kuya Bal. Sila Kuya Bal is papunta ng Davao, so makikisakay siya since doon din naman ang daan nun sa Ligao. Ayan na siya, hinihintay na niya ako. Parang hindi siya natuwa sa ibinigay ko kasi hindi ko daw plinastic. Pero wala talaga akong plastic kaya sabi ko ilagay na lang niya dyan sa bag niya kasi may mga dala-dala naman siyang bag. So pwede niya yan dyang ilagay, isiksik ba, ganon. So ayan, ayaw niya sumakay guys kasi sabi niya sa akin, ihatid ko pa daw siya sa lighthouse, samahan ko daw siya sa lighthouse kasi uh, mamaya pa naman sila uuwi. Ang gusto niya, maglalakad kami sa lighthouse. Sabi ko hindi na, sumakay ka na lang. And then ako ay uuwi na kasi ayaw ko rin naman na umuwi ng mag-isa mula sa lighthouse. Ayan.
Para nakakasama pa kita habang nandun ako.
<laughs> Si Maria po kasi ay parang ayaw pa niyang umuwi.
Ah.
Kaso, kailangan niyang umuwi.
Ah, tara na.
Sa susunod. Dito.
Habang nandun pa ako eh. Pagpaalis na kami, di, yun.
Bye-bye, Maria.
Sumabay ka na lang dito.
Yan na, sumakay ka na.
Sige na, Udang!
Ayaw ko. Ayaw ko maglakad-lakad mag-isa.
Ay, na kasi, Dang.
Uy, lak. Malayo yan.
Ha?
Lalakarin mo?
Lalakarin natin.
<laughs> Ayaw ko.
Sige na.
Lumayas. Lakad na. Ayaw ko.
Wow.
Kasi pagbalik wala akong kasama. Kawawa naman ako pagbalik. <laughs>
Hindi nga, sasabay ka nga sa sasakyan.
Init.
Tara na, tara na.
Mag magla-live ako. Hindi po si Maria makaalis, oh. Malungkot ang buhay. <laughs> Malungkot.
Tara naman.
Ano? Sakay na siya.
Reviewer ba?
Ah, per view. Doon lang na Kuya Bal.
Hindi ko niya ba?
Bye-bye! At yun na nga guys, nakasakay na siya and papunta na siya sa lighthouse. And ako naman ay pauwi na, papunta sa bahay. So ayan, nakakalungkot din na napakaiksi ng bonding namin. Di kagaya dati talaga na araw-araw pwede akong pumunta sa kanila. Araw-araw pwede kaming, ah, magsama pag, uh, e-scout or kung saan man kami pupunta. Pero ganun talaga, walang forever. Hindi pwedeng laging magkasama kasi sabi ko nga, may kanya-kanya kaming buhay at may kanya-kanya kaming, ah, goal na dapat gawin and may kanya-kanya kaming pamilya. So ayan, sa mga magkakaibigan dyan, pahalagahan ninyo kung ano man yung mga pinagsamahan ninyo kasi, ah, mahalaga na sa bawat sandali na magkasama kayo is, ah, maging totoo kayo sa isa't isa. Yun lang, maraming salamat.